So what's up, what's up mga kumag? I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, balik tayo sa FlipTop. At itong battle na to ay request ni Joe Benson Dallas. Kaya shoutout sa'yo boss Joe Benson Dallas. Ito yung Tipsy D versus Tomahawk, no? So debut battle ni Tipsy D at eleven minutes lang to. So akala ko ito yung time na hinahati sa dalawa yung vid. So hinanap ko yung part two. Pero pucha, isang minuto lang pala to, pala to, no? So parang one minutes pala to nung panahon na to kasi isang minuto lang per round. So ayun, tangina mo akong naghahanap talaga ako ng part two kasi akala ko may ano to, may uh, akala ko hati na video kasi nagtataka ako bakit eleven minutes lang. So ayun, hanggang sa wala namang lumabas, walang lumabas na part two. So tinignan ko, nag-fast forward ako. Tinignan ko, sabi ko, ay pucha, one minute lang pala talaga per round to. So, yun talaga, one, eleven minutes lang talaga to. So, ayun, uh, shout out, uh, Joe Benson Dallas, uh, Tipsy D versus Tomahawk. Uh, request mo to, so, game.
Yo.
Game, game.
Sir Toma, kumusta? Yung mga kaibigan mo ba, kumusta? Hometown mo to, Olongapo, kung lutuan ng laban, sablay ako kasi alam ko lang, tumusta. Lang yung tomahawk ka, halatang utak, manok ka, walang labang pumatok ka. Huwag mo sa akin sabihin nanood ka ng FlipTop, kinabukasan paggising mo, M C ka na. Siguro pag nanood siya ng Miss Universe, bukas si Shamcey na siya. Si- siguro pag nabuhay si Bruce Lee, bukas, karatista na siya. Nakatagpo ka ng demonyo sa tugmaan, baka bukas satanista ka na. Kaya kung sasabihin mo sa akin na heart and soul mo ang hip-hop, meron kang peking kaluluwa at peking puso. Alam mo bakit? Kasi may, mas peke ka pa sa peking cellphone na tinitinda ng peking tindera na may peking uso. <laughs> Mula sa bataan ako'y mabangis na battle rapper. Kaya kitang talunin ng hindi dinadamay ang iyong mother at father. Kasi tinuruan ako sa amin ng tamang manner. Pero gagamitin ko muna ng excuse ang gabi na to. Kaya fuck you ka, motherfucker.
<laughs>
Yo! Ang saya pala dito sa Olongapo. Mababait ang mga tao at talaga naman pong fantastic tourist attraction ng ulo ng Apo at ang Gordon's Dick. Time.
Time! Sa minuto.
Hindi, sige. Dahil one minute to, pakinggan muna natin na uh, both.
Tomo.
Sinasabi ko na, eto na yung mga katagang narinig ko na sa takilya. Luma ka na, ako computer, ikaw pa lang yung makinilya. Kung sa panlalait sa akin, at pagiging bobo ay matagal na ako sanay. Kasi nasanay naman ako na sa paning, paningin ng Diyos lahat ng tao ay pantay-pantay, maliban sa height.
<laughs>
Pero lagi mong tatandaan na lahat ng tao ay, lahat ng tao ay di mabibilib. Kung ikaw ay kumakabog, tsaka ang dibdib mo'y. Joke. Tala. Huwag kang ganyan, kasi hindi ako sanay sa uso. Ba't ganyan ka magsalita? Ah, ganyan yung uso.
<laughs> Pambihira.
Yo, round one pa lang, maghintay ka sa pagsiklab. Ako ang unang didili, ako ang unang tatapos sa'yo sa unang mong pagpapasiklab. Kung ikaw lamang unang papasok sa FlipTop para lamang sa kasikatan, para ka lamang tangang bobo na nagbaril sa ulo na walang karangalan. Kaya lagi mo tatandaan na malalaman naman kung sino tunay na batukan sa pangalan pala ng bayang pinagmulan. At ikaw at ang katulad mo ay mga dapat nang tapusin sa bayan na ito dahil hindi hindi ka makatapak sa gapo kung wala ka mang pamasahe dito. <laughs> Yo. Uh, fuck. Yo, sasabihin ko na ngayon, ilalabas ko na ang baho. Mga tiga-Bataan na ikisiksik sa gabo para maghanap lang ng trabaho. Time!
Okay, so mas naging mas magiging mabilis yung ano natin dito, yung uh, review natin kasi sa performance pa lang nakita natin na Tipsy D yun, no? Naitawid ni Tipsy D yung yung mga bara niya sa loob ng isang minuto ng uh, malinis at uh, every two lines may suntok. Kita niyo na ba? Uh, di pa uso dito yung ano eh, four bar setup. Di pa uso kasi kung napansin nyo, uh, every two lines may may punchline si si Tipsy D na na effective para kay TomaHawk, 'di ba? So ganun natin na ganun ko nakita yung round ni, ni Tipsy D. Ayun. Ano eh, uh, uh, ano eh, line after line may mga punches eh, 'di ba? Si TomaHawk ayun, malinis na ibibigay natin kay Tipsy D yung round one kasi kita natin may may choke, hindi niya na naitawid yung round one ng malinis, may mga stutter, 'di ba? So may I think may freestyle din doon, 'di ba? So yun. Uh, I think malinaw Tipsy D yun. Bigyan natin ng uh, nine six in favor of Tipsy D.
Pangalawang minuto. Yo, yo! Easy lang, easy lang. Pangalawang minuto, Tipsy D.
Hindi marunong sa computer to. Mali lang napag-research yan to. Wala daw ako alam sa computer. Eh, computer technician ako.
<laughs>
Ba't Yo! Yo! Tangina! Dahil sa mga tulad mong Jejemon, tuloy pa rin ang panggagago sa hip-hop. Totoo. Ano pa ba kasing talent mo bukod sa pagpapatalo sa FlipTop? Ano pa? Magdota? Mag-absent sa klase? Kumain, matulog, pagising, tumae? Mag-addict? At di malabong magkasala ang kriminal? Kung kabataan ng pag-asa ng bayan, mapatawad ka sana ni Rizal. Kung sasabihin mo sa akin, sick ka mag-rap, natural ka lang magkasakit, pathetic. Kasi yung gamot mo, parang lyrics mo, puro mura at mapait. Generic. Kulang ka sa sustansya ng impluwensya sa kultura. Anemic. Ako'y taga-mundo ng hip-hop, hindi magkapareha ang ating planeta. Anemic.
Ha?
Yo. Sasabihin ko sa'yo pagkakaiba natin. Letra
Wala na. Tang inang yan. Ang advance ha, twenty twelve oh. twenty twelve to. Yung battle na to, ang advance ni Tipsy D. Kita nyo yun? Grabe yun.
ko plus rhymes equals poetry. Ang ganda. Letra mo plus rhymes equals novelty. Ang pangit. <laughs> Rhymes ko plus beat equals music. Rhymes mo plus beat equals buwisit. Yo. Naman, ano? Yo, matatalo ka dito. Kasi wala kang alam, alam mo lang magdota, katagting mo si Nico, akala ko magshota. Walang sariling flow, alam mo lang, mangopya. Hindi ko na alam sabihin ko, tama na. <laughs>
Time!
Ano yun? Nag-choke? Nag-choke ba si Tipsy D doon? Parang nag-choke, no? Uh, ang dating sa akin nun, nakalimot siya ng uh, ilang lines.
Pangalawang minuto, Tomo!
Ang Bataan Nuclear Power, pa, Power Plant. Ang Bataan Nuclear, Nuclear Power Plant at ikaw ay pareho lang. Mga dahilan kung bakit ang bayan natin hanggang ngayon ay lubog sa pagkakautang. Mga tao na katulad mo na binoto si Noynoy, kailan mo tutulungan ang mga Pilipino na ululubog na sa kumunoy?
Hmm.
Kaya lagi mong tatandaan na ikaw ang mga dahilan.
Yan na. Bata pa ni Invictus ah. Nasa likod. Katabi ni Tukel. Si Tukel yun, di ba? Ayun no, si Invictus. Ang bata pa ni Invictus dito.
Pilipino na ululubog na sa kumunoy. Kaya lagi mong tatandaan na ikaw ang mga dahilan kung bakit ang presidente natin ay pinagkakasya na lang. Ikaw lamang ang nag... Ikaw ay isa sa mga dahilan kung bakit gano'n na nangyari sa ating bayan. Pinabayaan na ang mga Pilipino na ngayon ay nasisadlak sa kahirapan. Ikaw, ikaw mismo yon at lagi mong tatandaan na ikaw ay isa sa mga Pilipino bumoto sa kanya na para ka lamang nagsilid ng bato sa butas na maliit ng alkansya.
Yo! Si Tipsy D ng taga-Bataan. Ako ang maglalasing sa'yo. Papainumin kita ng mga alak dito sa Olongapo. At lagi mo ta at la, ikaw naman, ah shit fuck. At ikaw ay taga-palengke lang. Aba kami, ah, ikaw ay taga-palengke at talipapa. Kay inyo, sa inyo ay bukirin pa lang, sa amin may S M na. At papauwiin kita na pupugutan ko ng ulo at gumugulong habang paanurin ko yung ulo mo sa boardwalk hanggang makarating na ng Morong.
Time! Huling minuto.
Grabe, no? one point four M views to, no? So, ayan, malinaw, no? Uh, sa performance nagkakatalo. Kahit dun na lang natin siya i-judge. Magkakaroon tayo ng mabilis na video dito. <laughs> So, akala ko magkakaroon ng ano ng uh, dikdikan na, na battle to. So, hin-, hin-, niready ko yung sarili ko eh, no? To be honest, niready ko yung sarili ko na na baka dikdikan kasi Tipsy D, di ba? Kaso nangyari, kabaliktaran ata, no? Kasi si Tomahawk medyo hindi handa sa pagkakataon na to. Ang daming uh, slip ups, ang daming uh, mga ano, mga mga stutter. So, ayun. Si Tipsy D naman meron siyang choke eh, kahit, 'di ba, may choke siya kanina. Mhm. Yan, yan. Ganun pa rin ang score, nine six in favor of Tipsy D. So, that's eighteen to twelve. Di na, di ko na papahabain pa yung explanation, no. Shoutout agad kay ano, shoutout na ulit kay Joe Benson Dallas. So, I don't know bakit isa to sa mga na-request mo, eh, automatic naman or kita naman na kay Tipsy D yung battle na to. So, akala ko dikdikan siya. Pero shoutout pa rin, Joe Benson Dallas.
Tipsy D.
Yo. Kung malalasing mo ako, matagal na akong lasing sa musika. Anong flower, flower? Baka power, pusi ka. <laughs> Yo. Ano na? <laughs> Yo. Nagsisigaw ka na naman, nagmamatigas ka na naman, eh, malambot ka pa sa spaghetti. Matigas pa sa'yo yung dila ni Jehan at yung taba niya sa belly. Oo, ako'y payatot pero lagi akong ready. Pipilasin ko na papel mo sa FlipTop hanggang maging confetti. Bongga. Kaya isasaboy nila sa akin victory cause this is my time. Ako pang prime time, ikaw mascot sa half time. Sa grupo mong Bloodline, ikaw lang ang may bad rhyme. Sa kantang Elmer ni Glock nine, ikaw yung tinutukoy sa punchline. Gusto mo iparinig ko sa'yo? Huwag kang kukura. <laughs> Ito ay bayanihan, wala to sa Bataan. Karamihan ng mga tao dito, kababayanihan. Pag nanalo ka sa laban, tawag doon bayanihan. Pero pag dumayo ka sa amin, ika'y pagtatawanan. Yo, isa lang dahilan neto pag natalo to. Walang practice. Uuwi ka ngayon ng basa ng laway ko. Parang mouthpiece. Ikaw ang magbibinyag ng unang panalo ko, John the Baptist. Pagkatapos nito, wala ka ng mukhang iharap sa tao. Jabbawockeez!
Damn! Ano na? <laughs> Time.
Time!
Nalupit ng mga ano dito, mga metaphors ni Tipsy, no? Wala ka nang wala ka nang ha, ano, mukhang ihaharap, Jabbawockeez. So sa round one pa lang may mga metapora na si Tipsy D. Tapos sa round two medyo nawala. Pagdating sa round three dumating ulit, naka, napakinggan natin ulit yung mga metapora niya. 'Di ba? Sa, kaya nga sabi ko sa inyo ang advance ni Tipsy D magsulat, no? Kasi twenty twelve may ganito na, 'di ba? So hanggang ngayon ginagamit 'yon ng mga battle M C, yung mga simile, mga metaphor, 'di ba? So tignan nyo kung gaano ka-effective pa rin yung ganitong estilo sa ngayon. 'Di ba? Paano pa kaya way back, no? Way back thirteen years ago, January seven, twenty twelve yung video. 'Di ba? thirteen years ago, may ganitong sulat si Tipsy D. 'Di ba? Tang ang angas lang. Ang angas lang isipin na ganun magsulat, magsulat si Tipsy D. Tapos kung titignan mo yung ibang mga battle ni Tipsy D, may mga ganun pa rin na effective pa rin. 'Di ba? So, props. Galing.
Huling minuto, Tomahawk.
Yo. Pagpasensya na ako, hindi ako naghanda. Kasi mas pinapriority ko ngayon yung pagtulong sa aking magulang na tumatanda. Ikaw, gusto ko na itong sabihin pero hindi ko matiis. Malamang isa ka sa mga tangang Pilipino na hanggang ngayon hindi pa rin nakapagbabayad ng buwis. So paano mo tutulungan ang bayan mo? Paano mo iaahon? Iahon? Nauutal ako kaya ngayon ako'y muli nang babangon. Pero sa muli kong pagsiklab, lagi mo tatandaan na wala, wala, wala ang Bataan kung wala Olongapo, lagi mo tatandaan. Yo. Yo, kapos na ako. Kasi lagi akong, kaya sa lyrics ako'y kulang. Kasi mas pina, lagi ko iniisip na makatulong sa aking magulang at para magpakapera na lang. Ikaw, sige, mag-hip-hop ka na lang. Sabi ko, hello? Sasabihin niya Pilipino siya, isa siya sa nagtagalog ng black and yellow. Yo, sige. Sige, sa'yo na to. Yo, hindi talaga ako nakapaganda sa laban na ito kasi ako'y nagtatrabaho lang at O T lang palagi. <laughs> Sige, go, cut.
Time, FlipTop.
Um, Philip, bad trip si ano, bad trip si Arik sa naging resulta. <laughs> Ayan, malinaw, ah, Tipsy D, Tipsy D yun. So, uh, twenty-seven to eighteen, tatlong nine sa tatlong round. Okay, so yun, malinaw. Ang um, pinaka makokomento ko lang talaga dito, ah, uh, hindi, sige, wait lang. Ang pinaka naging basis natin dito, syempre unang-una sa lahat yung linis ng performance na no doubt, malinaw na malinaw Tipsy D yun. Pangalawa, sa effective uh, punchlines na kitang-kita din na kay Tipsy D yun kasi line per line after line may may effective na punches, effective na haymaker si Tipsy D. Every two lines may may uh, magandang uh, linya, may magandang suntok, mga metapora, mga simile, 'di ba? So, yun, yun yung yun yung naging highlights ng all three rounds si Tipsy D. 'Di ba? So, yun, Tipsy D.
FlipTop, Kapote Gulat two. Boto, lima, panalo, Tipsy D.
Ayun, ah, ayun. Si Aklas ulit, Murder Death Kill, Tiga South. Ayun, ah. Kitang-kita naman natin, ah, round one, nawala na kagad si TomaHawk.
Santa Claus? Hindi, joke lang. Wala pa.
Sunod-sunod. Round two, round three.
Tanong mo kay Nico.
Tapos nakita niyo naman yung mga bagong pinagbabanggit nito ni Tipsy D. Talagang ano, may, may papanama talaga siya.
Hindi ko lang alam.
Tipsy D to.
Tukel, Alonga. Gitara, gitara! Gitara.
Gitara, gitara!
Ang, ang napili ko ay si...
Um, G R S Alpatak. Ah, kitang-kita naman natin, mas malinaw pa sa tubig ng Nawasa.
<laughs>
Tubig? Medyo okay din si TomaHawk. Alam natin na ganda, pero medyo bitin pa eh. Kumbaga, konting himay pa, tapos konting lakas pa, at konting gitara. Uy. Eh, si Tipsy D talagang preparado. Tsaka yung mga lines niya bagong-bago sa pandinig ng mga tao. Sana maintindihan niyo, Tipsy D.
Lino Alpatak Taga. Uh, hi muna sa mga tropa, Cinco Brothers, sa Alpatak Taga G R S. Ayan, ah, una, maganda sana yung mga banat ni TomaHawk kaso hindi masyado siyang preparado. Yung kay Tipsy D, flow by flow, talagang makikita natin na handang-handa siya dito. Talagang dumayo pa siya dito para maipakita. Kaya hindi ko na papatagalin. Tipsy D.
Yo, Pampanga's Finest, R I P, A C Underground. Um, para sa akin, sa akin lang, kaya sa akin na lang yon. De, um, medyo nauutal kasi si TomaHawk kaya hindi gaano maganda yung mga bitaw niya. Tapos si Tipsy, maganda yung flow tsaka yung mga ginamit niyang lyrics. Kaya si Tipsy yung naboto. Yun lang.
Box one, A C Underground, Paranoia Records, G C. Ah, sa battle na to, para sa akin, si Tipsy D. Explain ko lang ah, kasi yung mga laro ng mga linya na talagang pinag-aralan, pinag-isipan, o samantalang si TomaHawk, ah, uh, halatado naman na hindi naganda, kaya Tipsy D ako.
Ayun. So, 'di ba? Klaro din sa mga judges natin, no? Ganun din, linis ng performance kung sino yung mas naging handa, yun din yung naging ano nila, naging uh, basis nila. Pero yun, nasabi ko rin naman yung mga gusto kong sabihin. So, shoutout Joven Sandalas, no? So, yun, di ko na papahabain pa yung video. Uh, sana gusto mo, sana mapanood mo. So, shoutout Joven Sandalas. Kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. And I think that's Poison thirteen versus G-Wise. Gusto ko mapanood yun. So, yun. Tignan natin, okay? So, kita-kits tayo dun, mga kumag. Peace out.